Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo mga kapatid, no? Kamusta po ang inyong ay sorry. Kamusta po ang inyong araw, no? Ngayong araw ng Huwebes, kamusta na po kayo, no? So, ito po, magbibigay po tayo ng bagong reading sa inyo, no? Para um, malaman natin ano ang nag-aantay sa inyo sa mga kapalaran nyo ngayong araw na ito. Kamusta po? Na-enjoy nyo po ba yung regalo ko sa inyong tatlong videos kahapon? Yan, no? Ako naman po hanggang kaya ko, hanggang um, pipilitin at pipilitin ko naman po kayong bigyan, no, ng magandang reading. Ayan, so tingnan natin, ano? Ayan. Ay, naku, nahulog agad. Ano ba yan? Financial security. Ah, ngayon, ikaw daw po, kailangan mo daw pong ingatan ang iyong financial um, financial security, no? Kailangan mo pong um, i-prioritize ang sarili mo, no? Sa totoo lang sa ngayon, yan ang kailangan mong gawin para ikaw ay magkaroon ng komportableng buhay. Dapat po, no, self-love ang sinasabi sa iyo ngayon dito, no? Self-love daw po, ipagpatuloy mo yan ginagawa mo, and you have to have a beginnings, no? New beginnings and fresh start. Ay, ganda ng cards mo ngayon, no? You have to have a financial security. Kailangan mag-ipon, kailangan move forward, no? Sarili mo naman daw po kasi wala kang ginawa kundi bigay ka ng bigay, no? Gusto ng, ano, spoil din mo naman yung sarili mo. And bukod dyan, kailangan mo mag-ipon, ano? Magkaroon ka ng beginnings and new start, fresh start sa'yo. Ayan. And um, abundance and prosperity, no? Kailangan mo rin daw po yan, no? Sa totoo lang, oh. Ganda, oh. May abundance, prosperity, security ka, willpower and desire, no? Kailangan mo ng willpower para um, para paglabanan ito, no, sa lahat, yung mga past mo, no, for you to have a comfortable life, you and your kids, no? May pregnancy, ibig sabihin may anak, or kung wala man kayo anak, may mga alaga kayong pets, or or kayong dalawa lang, no? Uh, because right now, ikaw o lahat na walang kadati, pero ngayon, no, bumalik sa kanya, siya na yung may lack of resources, siya na yung unstable, sila yung unstable, no? So, nung nawala ka dito, sa totoo lang, lahat ng nabigay mo dito, no, Um, wala rin parang bula dito sa isang to, no? Ikaw ay bigay ng bigay, no? Hindi mo inintindi yung sarili mo. Tinalo mo pa po talaga, nako. Ayoko na lang po magsalita. Pero sabi po ng baraha, kailangan nyo naman daw pong mahalin ang sarili nyo. Unahin ang sarili nyo, no? To be honest with you, kailangan mo naman daw unahin yung, at i-prioritize yung sarili mo. Kasi sa totoo lang, sa ginawa mo dati, masyado kang mapagbigay, kinalimutan mo yung sarili mo. O yun ang magiging title natin. Wait lang po. Wait lang po. So, ang title is, Masyado Kang Naging Mapagbigay. Kinalimutan, kinalimutan mo ang sarili mo. Bumawi ka. Yan. So, masyado mo pong, masyado ka naging mapagbigay, binaliwala mo ang sarili mo, so bumawi ka, self-love. No? Kailangan mo pong bumawi sa sarili mo. Okay. So, sinabi ko nga po sa iyo, bumalik sa kanya, no? Lack of um, resources, unstable. He has, nakakaramdam po siya ng anxiety and trauma, no? Namumblema po talaga ang taong ito. Lack of initiative, wala rin po itong ano sa buhay niya na porsigidihin, porsiguduhin, ano, pagpursige sa buhay niya, no? Wala rin po siya ano magpursige sa buhay niya, no? Na mag, maging responsable, no? Nakaasa po ito dati sa inyo, no? Or sa mga bigay-bigay niyo, or umaasa po ito sa totoo lang sa mga, um, sa lahat-lahat, no? Ayan, no? Naging selfish po kasi siya, eh, no? Naging selfish siya. Na-confuse siya ngayon, no? Hindi niya alam, oh. Nagkaroon kasi siya ng, naging greedy kasi siya, eh, no? Hindi niya kayo, ano, inabuso niya kayo. To be honest with you, naabuso ka, no? Naabuso ka talaga ng taong ito, no? Hindi siya nag-isip ng tama na anytime pwede kang mawala sa kanya, no? Ngayon, nahihirapan siya magdesisyon at nahihirapan siya gumawa ng paraan saan siya kukuha ng mga, um, paano, paano siya makakaget by, paano yung mga kailangan niyang bayarin, paano yung kailangan niyang mga bayaran, paano yung business niya, no? Ayan. There's distraction, no? May distraction sa buhay niya. <clears throat> Fresh and optimistic, fun fulfillment. Ayan, no. Sa totoo lang, no, nawalan siya ng, sa totoo lang parang ano to, nag-enjoy sa buhay, nagpakabinata, no? Tapos, hindi niya binigyan halaga, no? Yung, yung mga sakripisyo. Tapos, inabuso ka nito kasi sobra kang mapagbigay, um, sobra kang mapagbigay, no? Parang, hindi niya na naisip yung relationship niyo talaga is based sa love dapat and not kung ano yung pwede mong ibigay sa kanya, no? Naging greedy po siya masyado, eh. Nagkaroon ng lack of commitment, meaning hindi na po doon umikot dati yung buhay niyo, no? Mahal ka nito kasi ang dami niyang kailangan <laughs> sa'yo. I'm sorry po. Meron ka pong unexpected good luck na parating sa'yo, no? There's unexpected good luck na parating sa'yo. Ngayon, parang hirap na hirap siya. Give up na give up siya sa mga sitwasyon niya ngayon, you know? Searching for purpose, no? Conflict and rivalry. Kung sino man po ang kinakasama niya ngayon, hindi niya na po nakukuha kasi yung, yung tulad ng hiningi niya sa'yo dati o yung control niya sa'yo dati, yan, no? Separation. No, naghiwalay kayo, sobra tong nahirapan sa buhay, to be honest with you. Nahirapan po ito sa buhay. Ayan, no? Nahirapan po siya. Siya hirap, ikaw naman nagiging successful na, no? Niraramdam ko po yung energy niya. Right now, he is so, ano po, hirap na hirap. No? Kailangan niya pong umaksyon. Dati hindi naman po siya umaaksyon, ano. Hindi po maibigay sa kanya ng bago niyang partner yung love, yung concern, yung pag, yung pag ano mo, no? Yung dati mong eagerness to help him, no? Kasi ayan, no? Parang ang, ang fear niya kasi is, naging, nagkaroon lang siya ng quick decision, eh. Meaning, sige, babay na. I have to be free, free. I have to be free and to explore, no? Without even, um, Hindi niya ma-realize, eh, no? Without even realizing na pwede siyang mahirapan, no? Akala niya po, sobra po itong nakampante sa'yo, to be honest with you, no? Nakampante po ito sa'yo, no? Nakampante po ito sa'yo, sa totoo lang. Nakampante po ito. Kahit po anong gawin mo, you, for those of you na merong utang sa inyo ang taong to, hindi na po ito magbabayad. Okay? For those of you, hindi po lahat ha, dun lang po sa inutangan at sinabing babayaran sila, hindi na po kayo babayaran. No? Hindi po totoong magbabayad siya. No? He is so stressed and burned out, no? And meron po siyang heartbreak and suffering ngayon na pinagdadaanan sa sitwasyon niya. And he will not pay you anymore. Ito pong taong to kasi yun nga sinasabi ko kanina, no, pinatuloy ni universe. Nakampante siya sa'yo. Alam niya kasi na mahal na mahal na mahal mo siya. At um, kapag iniyakan ka nito or ano, babalik at babalik ka rin, ano, without even realizing na pwede ka din mapagod, pwede ka rin mag-start on your own ang buhay mo, no? Yan, no? Meron po itong napasok na group conflict, eh, oh. Meron po itong napasok na group conflict. Ang dami niya pong na-miss na chance and lost opportunity sa buhay niya kasi parang hindi niya po pinag-iisipan yung mga bagay na ginagawa niya. Hindi niya po pinag-iisipan kaya nawala ka po sa kanya. Oh. Nawala ka po talaga sa kanya. Mas pinili niya pong mag-explore. Mas pinili niya pong maging free. Mas pinili niya pong lumayo. Siya po ang may kasalanan nito sa sarili niya. Siya po ang nag-trap sa sarili niya dito. Self-victimization, meaning siya po ang nag-trap, no? Rewards, magkakaroon ka po ng rewards. Actually, yung pagkawala ng lalaking ito o babaeng ito sa'yo, ay may reward ka na po, no? Ayan, no? You're getting there, no? You are getting there.
Looking ahead, iniisip ka pa rin po ng taong to. Nag-iisip po siya ng strategy how to win you back. Kasi hirap na hirap din po siya ngayon sa sitwasyon niya. No? Nasanay kasi ito na masarap ang buhay, marangya ang buhay. No? But now, he feels so empty. There's emotional loss, no? Ikaw, okay ka na somehow, no? Pero wag din po kayong gastos ng gastos, ha? Wag po labas ng labas ng pera. Ha? Kasi pag may pera ka, parang hindi ka rin po mapakali. So, ayan po, no? So, meron silang home conflict, lack of support. Talagang kulang na kulang sila sa mga oras na to. Kaya yun po yung sinasabi ko na, uh, yun po yung sinasabi ko sa inyo na uh, kailangan po uh, lagi kayong, kayo ha, sa sarili nyo. Ginawa to sa inyo, niloko kayo, sinaktan kayo. Kayo po yung pumulot sa sarili nyo. Ay, nako, bakit kasi ganito itong lalaki to eh? Ay, nako, hindi niya inayos yung buhay niya. No? Tingnan natin kung anong moonology niya. So, ikaw pala, look at the bigger picture. Nangyari man daw po sa inyo to, lahat, no? Kay, may, may rason, no? Everything happens for a reason. Kung meron po nangyari sa inyong ganito, no? Yan. Okay? Yan. So, everything really happens for a reason, ano? And then, confidence is the key, no? Confidence is the key. Kailangan nyo lang daw po na, um, kailangan nyo lang po, no, na, um, lakasan ng loob mo, maging confident na kayang-kaya mo ang lahat ng nangyayari sa'yo. Kaya para pag next daw na nagmahal ka, bring love into the situation. You forgive, no? Love yourself. And sa susunod na magmamahal ka, may lesson ka na pong natutunan. Okay? So that's it for your readings for today, no? Um, so, yan po, no? Self-love muna po tayo, mga kapatid. After Valentine's Day, sabi ko nga kahapon, sana may natutunan kayo, no, na mahalin niyo po ang sarili niyo. Because ang Valentine's Day is not only for partners, no, but also for yourself, no? Self-love ang sinasabi muna sa atin ngayon. Self-love daw muna po tayo. Yan, okay? So for those of you who wants to have a private reading with me, no, um, Para po sa inyo na gusto magkaroon ng private reading, no, wag po kayong um, mahiyang lumapit, no? Uh, just message me po sa Ladyly Eleyna. That's L A D Y L Y Eleyna, E L E Y N A. At ayan po, no? Um, uh, pagbibigyan po natin kayo, isisingit po natin kayo sa schedule para po maging okay po yung inyong ano, yung inyong readings, no? Personal reading po ito. Yan. So, hindi man po kami makasagot agad, sasagot po kami. Okay? So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, to my Lady Eleyna friends, family, and subscribers. Maraming maraming salamat po and may you have a good day ahead of you. I will give you one reading pa po after. Tingnan natin kung anong oras, no? But I will give it um, siguro one more pa and then sa gabi. Tingnan natin kung kaya pa po ah, kasi may mga readings din po ako. Okay, so I love you all and thank you. May God bless you all. I love you all. Bye!